Hello, magandang gabi po uling muli mga kababayan. Ako po'y nagbabalik para sa isa pang mahalagang pag-uusapan. Ito po ay yung tungkol dito sa uh, napakainit ngayon na pinag-uusapan. Pasensya na po kayo sa ingay. Ang lakas, nandito lang kasi sa harapan namin ng <laughs> sayawan ng aga-aga. Piyesta kasi. Ay nako. Pero ako po hindi ako nagpapapansin ng piyesta. Para sa akin, kalokohan yan eh. Anyway, may background music. Baka <laughs> hindi kaya ako nito ma-copyright. Ngayon, ito pong tungkol sa mayor ng Bamban na itinanim ng China dito sa atin. Alam niyo mga kababayan, sa totoo lang, dapat pong kumilos na ang gobyerno natin, mga otoridad natin, dapat isa-isahin ang mga bayan-bayan. Imbestigahan na po yan. Dahil ako po ay naniniwala, hindi lang Bamban ang mayroong Alice Guo. Hanggang may Mindanao yan, sigurado yan, lalo na dyan sa, dyan sa sakop ng uh, abot kamay ng Digong Duterte. Meron yan. Kaya dapat po, hindi po dapat tayo tutulog-tulog. Alam nyo, siguro ko po pinagtatawanan tayo ng China ngayon dahil kahit na oo nga, nabuking, na-expose, pero nagawa nila. Napasok nila. Nakapagtataka naman kasi po dito sa Comelec natin, bakit po ito, in the first place, nakakapag-participate uh, sa eleksyon? Parang dito po nakikita na hindi mahigpit. Anong hindi mahigpit? Sa totoo lang, ang Commission on Elections po napakahigpit sa pag, uh, sa pagtatanggap ng mga C O C. Pero mahigpit sa Pilipino. Tingnan niyo ang mga kalokohan ng kalokohan ng Comelec, mga kababayan. Kaya yung Comelec na yan eh, napaka-inutil po na ahensya yan eh. Walang kakwenta-kwenta na ahensya. Pag Pilipino, gagawin nilang pag hindi nila gusto, siguro walang pera, walang naibigay na pera. Sa totoo lang, Comelec ha, hindi ko nakita, ito ay suspecha ko lang. Nagkakapera yata kayo tuwing eleksyon?
Baka naman kayo ay tumatanggap ng suhol mula sa mga kandidato? Kasi yung mga kandidato, mga gustong tumakbo na walang mga pera, pero may mga utak at may puso, pag wala sigurong, pag walang pondo, aray ko, pag walang perang gagamitin sa eleksyon eh, gagawin ninyong nuisance candidate? Sa totoo lang, paki-define nga ng nuisance candidate. Paano naging nuisance candidate ang isang kandidato? Bakit ito si Alice Guo pumasa kaagad? Hindi ito naging nuisance candidate? Ganun ba? Pera-pera, pati sa eleksyon, pati sa pag, uh, tatanggap ng mga kakandidato? Hindi nga malinaw ang rules ninyo eh, Comelec. Sino ba dapat ang, uh, ano, uh, ano, walang malinaw na mga qualifications? Tingnan mo na lang oh, diyan nga lang sa Senado eh. Pero sa Kongreso medyo matitino-tino eh. Karamihan dyan mga abogado. Dapat naman po nga talaga abogado ang nandiyan dyan sa legislature, legislative branch. Kasi nga, gumagawa ng batas. Sino ba ang dapat gumawa ng batas? Yung mga nakakaalam ng batas, di ba? Sino yon? Di ba mga abogado? So bakit dito sa Senado na mas mataas pa kaysa sa Kongreso, sa House of Representatives, mas mababa ang mga kwalifikasyon ng nandyan? Tingnan naman kung sino mga nandyan. My God. We don't have to name names. Okay, balik tayo dito kay Alice Guo. Yun na nga po. Ang tanong, malaking tanong sa Comelec, paanong ito nabigyan ng C O C at paano itong natanggap na kumandidato at nanalo, ah? Napakamisteryoso mga kababayan. Ang sabi, ang sabi sa balita, biglang sumulpot dyan sa bayan ng Bamban. Walang nakakakilala, biglang sumulpot. E paano nanalo? Vote buying. It's either vote buying or Comelec buying. Kapag vote buying kasi, ang binibili yung botante.
Ka o hindi kaya yung Comelec ang tumanggap ng, alam nyo na. Tapos ang nakapagtataka mga kababayan, hindi pala kilala kung yung mga botante ay kayang budulin. Eh pero bakit yung mga, yung vice mayor, yung mga local ano officials, vice mayor, uh, mga councilors, san, uh, ano yan? Sanggunian ba yun? Kagawad, mga kagawad, sangguniang bayan, at mga, yung mga barangay, mga barangay chairman. Di ba usually ang usually nananalo yung maraming kilalang mga malakas sa mga malakas sa mga barangay officials, barangay chairman? O paano nangyari na hindi walang nakakakilala eh? Di ba? Isa lang ang papasok sa isip ng tao. Ako, ako. Isa lang ang pupasok sa isip ko, ginamitan nito. Tama, hindi? Kayo dyan, mga mga sangguniang bayan dyan sa Bamban at mga barangay chairman. Alam nyo mga kababayan, dapat sila rin ipatawag sa Senado. Itong mga barangay officials na ito, itong mga mga municipal councilors na ito, vice mayor, lahat dyan. Pati yung Comelec dyan. Local na Comelec. Dapat yan ipatawag din sa Senado eh. Maraming katanungan kasi dyan eh. Hindi lang si Alice Guo. Maraming kasabwat dyan. At ito naman si, ito naman si Risa Hontiveros, itong nagpapa, itong nag, na head nitong hearing na ito dyan sa Senado, tungkol dito kay Mayora Alice Guo. Alam niyo, hindi ko siya gusto magsalita. Itong si, masyadong, parang, parang, uh, parang nanay na umaalo sa nagwawalang anak. Ewan ha? Ako kasi hindi ko type yung ganun magsalita. Ang mga, sa investigasyon kasi, ang magandang mag, uh, paraan ng pag-iimbestiga ay yung kagaya kay Miriam Santiago at saka kay Leila de Lima. Yung mga ganyan, yung mga strong magsalita. Yung nakakapagpatindig ng Nakakabuhay ng uh, dugo. Ito si Risa Hontiveros, eh, ang O A naman. Na-O A-han ako sa kanya. Sa totoo lang. Maganda naman yung ginagawa niya, yung pag, pag-aano dyan sa pag, pag-i-expose ng mga bagay-bagay. Pero ito ah, Senator Hontiveros, itong tungkol kay Mayora na ito, natural. Susundan natin ito kung ano hanggang saan ang mangyayari dito. Baka hanggang expose lang kayo. Kagaya ng ginagawa ninyo, o ano kay Quiboloy, ano na? Hanggang expose lang naman eh. Hanggang expose. O ano, hindi nyo naman na-follow up na si Quiboloy. Andito na naman kayo kay Mayora. Expose lang eh. Anong saysay nun? May nagawa ba kayong batas tungkol sa Quiboloy, ano? Quiboloy case? Tapos ngayon ito, bago na naman. Well, mga kababayan, okay naman yan at nagtatrabaho. Busy, at least nagtatrabaho. Pero, ang malaking tanong, ano, ano ba talaga ang objective dyan sa pag-expose? Kagaya nito kay Mayora na ito. Hanggang saan ba ang trabaho nitong Senado sa pag-expose nito? May batas dyan na magagawa talaga. Kailangan maging mahigpit sa pagtatanggap ng mga kakandidato. Kailangan ma... Naku, Chinese national ang dali-daling nakapasok, pero mga Pilipino gagawing nuisance candidates. Ang dami-dami na kaya mga tatawagin, ika-classify ninyo na nuisance candidate na matitino, na sila dapat ang dapat maupo dyan sa kinauupuan ng mga estupidong nandyan sa Senado. Mga walang kwenta na naghahakot lang ng pera ng bayan. Di ba mga kababayan? Tingnan natin kung hanggang saan ito. Nako. At sana po, wag lang na huminto dito sa Bamban, Tarlac. Kailangan lahat na bayan-bayan sa buong Pilipinas imbestigahan kung sino-sino ang mga mayor dyan. Mayor, governor, kahit na basta yung mga nakaposisyon. Dito lang sa barangay namin ang, ang Ang uh, chairman dito, dugong Chinese eh. Kaso nga lang, talagang sila eh, matagal na talaga dito. Dito na talaga yung pinanganak. Pero yung kalululuhan niyan, talagang purong mga Intsik na galing China talaga. Nag-migrate dito. Eto, medyo Pilipino na to eh. As in, ano yata, great-grandson na yata ito eh. O apo lang, apo. Third generation. Pero ano na siya, medyo Pinoy na. Pero Intsik pa rin. Alam nyo, dapat sana medyo medyo higpitan, imbestigahan yung mga kumakandidato na may mga may mga apelidong Chinese. Pero kung sa bagay, marami na rin pong mga Chinese ang nag-adapt na ng mga apelidong local, Kastila. Kastilang apelyido. Actually, namimili sila ng mga magagandang, mga sikat na apelidong Spanish. Kaya hindi mo na maano, eh, kagaya ng apelidong Imperial. Yung naging long, long-lasting congressman dito sa amin na mula nung bata pa yun eh. Ano pa nga lang ako eh. Hindi pa yata ako pinanganak. Dating congressman na. Namatay na yun itong ano na eh. nineties yata. Talagang pabalik-balik lang siya ng magiging governor, magiging uh, Legazpi City Mayor, tapos congressman. Yun ang naging hanap buhay niya hanggang sa namatay. Purong Chinese yun ah. Pero ang apelyido niya, Imperial. O, kilala nyo, di ba? Naririnig nyo yon? Yun ang godfather ng Bicol Region. Nung buhay pa yon. Buti na nga lang, hindi nagkaanak eh. Walang anak yun. Ewan ko ba kung bakit hindi yun nagkaanak. Siguro ginusto na rin ng Diyos na hindi yun magkaanak. Although mayroon siyang ampon, kandidato na rin nga eh. City Councilor yata. Siyempre, ah, ano na yan? Mga kamag-anak yan ni ano eh, Barbie Imperial. Ngayon, itong tungkol, tungkol pa rin dito sa Alice Guo. Chinese siya, di ba? Chinese national na itinanim ng China para manghimasok, maging uh, Maging, uh, ma- magkaroon ng posisyon sa gobyerno. Part of their creeping invasion, mga kababayan. Sinasakop tayo ng China. Actually, kumbaga sa i-porsyento natin na hanggang one hundred percent, baka yung invasion nila nasa thirty percent na eh. O baka fifty na nga eh. Kasi yung mga negosyante dito, o sino, di ba mga Intsik? Malalaking negosyante, naghahawak ng, may hawak ng economy, pati na politika, nasa politika na sila eh. O, isa yan sa babanggitin ko. Ang, ang nag-iimbestiga nitong uh, Mayora Alice Guo case na to, di ba si Risa Hontiveros na napakalamya magsalita, na nainis ako makinig dyan eh. Kaya minsan ayoko makinig dyan sa pag nagsasalita yan eh. Tsaka itong si Sherwin Gatchalian. Alam nyo, sa totoo lang, itong si Gatchalian, Chinese din ito eh. Kaya ako hindi ako believe dyan kay Sherwin Gatchalian. Kunwari lang yan, pa-imbestiga-imbestiga ko no. Bakit kamo? Oy, Win Gatchalian, alam ko nga nasa, ano nasa utak mo. Kaya ka kunwari, in, in, nag-iimbestiga-imbestiga ka rin kay Alice Guo na kesyo para kang pro-Philippines. Ah, charot. Intsik ka. Nakatanim ka na. Isa ka sa mga nakatanim sa Philippine politics. At kaya mo yung ginagawa para nga naman magmukha kang kakampi ng Pilipino. At ito namang maraming Pilipino na uuto, nabubudol kayo. Kunwari lang po yan. Drama lang yan ni Gatchalian. Sabihin ko sa iyo, kapag Chinese dito sa Pilipinas, kahit na Chinese dito pa yan pinanganak, ang dugo nila, ang roots nila ay galing sa mainland China. Na ang purpose nila dito, objective nila ay angkinin ang bayan natin. Ito, itong Gatchalian, itong nasa politi- senador na yan. Pang ilang generation yan. Di ba? Tingnan mo na lang ang mukha, ang mata. At ang apelyido niya, Gatchalian. Pinagdugtong-dugtong lang yan ang mga apelyido ng mag-anak. Parang kuhuang ko. Kaya mo lang sila Chris, sila Kris Aquino.
Ang loyalty niyan sa China pa rin. Mind you, mga kababayan, huwag tayong pabulag dyan sa mga pagpapakita ng kunwari nag-iimbestiga. Ako, I don't believe. No way. Hindi ako naniniwala dyan sa ginagawa ni Sherwin Gatchalian na yan. Nagpapakita lang yan na parang may malasakit sa Pilipino. Kalukuhan. Ako hindi ko iboboto yan. Pakitang gilas lang yan para ipakita sa mga Pilipino na siya ay pro-Pilipino. Pero yan, isa yan sa nakatanim dito. Pumasok na sa politika natin. Kagaya ni Bong Go. Oh, purong intsik. Oh, isa pa, may isa pa akong na, napakinggan kanina na vlogger na Chinese. Ano ba pangalan nun? Kristan? Kunwari eh, kunwari, kunwari tinitira kuno si Mayora Alice Guo. Ah, ganito ka rin. Hindi ako naniniwala sa pinagsasabi mo. Intsik ka eh. Ang intsik dito sa Pilipinas, walang loyalty yan sa Pilipinas. Ang loyalty niyan, China. Huwag kayo basta magpapaniwala. Yung busit na busit ako kanina napakinggan, nakikinig ako doon sa Kristan na yon. Ikala mo eh, masyado niyang tinitira si, si Alice Guo. Okay, so, ano daw, threat sa national security? Oo nga, threat sa national security. But, are you really concerned about the national security? I don't believe you a bit. Mga kababayan, makinig kayo sa sinasabi ko. Itong mga intsik na to, sa totoo lang yan. Ni ayaw nga nilang mag-asawa ng Pilipina. Yung talagang, <coughs> di ba yung mga, mga, ang mga Chinese kasi, gusto nila niyan, Chinese to Chinese. Dahil ayaw nilang mahaluan sila ng lahi, lalo na ng lahi ng Pilipino. Isinusuka nila ang Pilipino. Para sa kanila, tayo ay third class citizen. Kahit dito sa sarili nating bansa, tayo ay third class citizen. Sila ang first class. Kapag ang anak nilang binata na, o kaya anak nila, binata or dalaga na nai-inlove sa Pilipino, kontrang-kontra nila. Marami akong kilala. Mga nakat nakatrabaho ko. Isa siya nga ano eh, si Cherry, solo siyang anak na babae, may, may kaya.
May kayang Chinese. Sabi ko, ay bakit ka nagtsatsaga dito magtrabaho dito sa, isa lang siyang ordinaryong staff doon sa opisina namin. Kasi alam ko, anak siyang mayaman eh. Isinumpa daw siya nung magulang niya. Dahil na in love siya sa isang Pilipino. Nagkaanak na sila. Kumbaga, na in love siya sa Pinoy, uh, sumuway siya. Sinuway niya ang magulang niya. Kahit na, kahit na sinabihan siya na hindi siya pamamanaan. Ni isang kus, ni, ni pisong duling, hindi daw siya pamamanaan. Pero sinunod niya yung puso niya. <coughs> Nako, nagagasgas na naman lamunan ko. Sinunod niya ang puso niya, sumama siya kay Pinoy. Na in love na in love, in love siya. So, nandoon siya nakatira ngayon sa, matagal na yun eh. Biruin mo saan siya naka, nag-aaral noon? La Salle pa yata. Itong Cherry na ito. Eh, in love siya doon sa Pilipino eh. Ang gwapo raw. Basta in love siya. At sinuway niya talaga yung magulang niya. Kasi hodang hindi siya pamanaan. Malaki sana mamanain niya, sulong anak siya eh. Naawa nga ako doon kasi tuwing uh, bata pa kasi yon, magbibilin sa akin, tita, dalhan mo naman ako ng ano, nag-ano siya ng mga pagkain na mamahalin. Pag, pagtanggap mo anya ng commission mo pa. Kasi ano ako noon eh, salary plus commission yung trabaho ko. Naglalambing sa akin, ibili ko daw siya ng ganito, ng ganyan. Sabi ko, ibig sabihin yun ang nakasanayan niyang pagkain, mga high class na ano. May binabanggit siyang mga pangalan ng pagkain na sabi ko, teka, ako nga ni hindi ko pa yun natitikman. Parang ano siya, naawa ako kasi, kumbaga, namimiss niya yung mga ganong klaseng pagkain. Dahil doon sa nahaluan niya na Pilipinong pamilya, hindi naman, hindi kagaya sa kanila. Pero siya, uh, sunod ang layaw niya doon sa magulang niya. Tapos ngayon, pinili niya yung boyfriend niyang Pilipino, naghirap siya. Tapos may anak na sila noon. At sa mga Chinese daw, sabi nito ni Cherry, tinutotoo daw yan ng magulang. Kapag sinabi ng magulang daw na hindi ka pamamanaan, talagang wala kang matatanggap pag sinuway mo sila. Not unless siguro na bumalik siya, isumpa niya yung kanyang uh, uh, Pilipinong boyfriend, bumalik siya as dalaga, walang bitbit, tatanggapin siya. Ganun ang mga Chinese. Mayroon pa akong isang kilala.
Lalaki na in love naman sa Pinay. Sabi daw ng kanyang ama, kung talaga, pinipilit kasi siya na, <laughs> naku, napapalayo na tayo, pinipilit siya na magpakasal sa isang family friend, sa isang anak ng family friend na mayaman din, Chinese. So, kumbaga, uh, arranged marriage. Ayaw naman niya doon kasi in love siya dito sa girlfriend niyang Pilipina. Ano ang sabi sa kanya nung kanyang ama? Hindi ko hahadlangan yung love mo dyan sa Pilipina, pero kailangan pakasalan mo itong anak ng kumpare natin na ano, Chinese. Kailangan pakasalan niya yung anak ng Chinese na family friend. Tapos ito daw na Pilipinang dala, babae, girlfriend niya, gawin na lang daw na kabit. Yun ang arrangement. Hindi kita kukontrahin kung in love, kung mahal mo yung Pilipina. Gawin mo na lang siya kabit. Pero kailangan mo pakasalan ito, anak ni kumpare. Kasi nga, dahil sa business. Ganun sila. Not unless, ito ha, not unless, gugustuhin kang pakasalan, gugustuhin kang asawahin, kung ikaw ay isang Pilipina, Pilipino, gugustuhin ka nilang asawahin, tanggapin sa pamilya nila, kung, kung nakakita sila ng senyales dyan sa katawan mo na ikaw ay magdadala ng swerte sa negosyo. Halimbawa, mga nunal-nunal, whatever, mayroon silang mga palatandaan. Halimbawa, nunal na kung, ewan ko kung saan nunal dito, nunal kung saan. Anything. Kahit pangit ka, kahit bobo ka pa, kahit katulong ka nila, kung may nakita silang palatandaan sa katawan mo, sa iyo, sa pagkatao mo, na ikaw ay magdadala ng swerte, aasawahin ka. Doon lang sila. Ngayon mga kababayan, napalayo na tayo ng kwento. Ganun po ang estilo ng mga Intsik. Ang mga Intsik po, Intsik sa mainland, Intsik dito sa Pilipinas, Filipino-Chinese, mababa ang tingin nila sa atin. Mababa. Third class citizen ang tingin nila sa atin.
Mas mataas sila kaysa sa atin. Tayo ang may-ari ng tayo ang may-ari ng bansang ito, pero ang tingin nila sa atin, tayo ay third class. Ang tawag pa nila, mga tanga, mga bobo ang Pilipino. Bobo ang Pilipino. Bakit? Kasi daw sila dayo. Tayo tiga rito, pero sino ang yumaman? Sila na dayo. Bakit ga? Bakit kaya? Ang dahilan po, pag-uusapan natin yan sa isang separate video. Kasi masyado na tayong mahaba eh. Yun lamang po ang, ang topic po natin ay si Alice Guo. Okay? So hanggang dito na lamang po. More, more stories about Chinese infiltration. Kaya nga mga kababayan, kailangang mahalin natin ang bayang Pilipinas dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan kahit inaangkin ng iba na makapalang mukha. Okay? Maraming salamat po sa panonood. Ito muli ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Peace.